Step 1 to step 4 ang gagawin natin. Para malaman po natin na hindi siya plastic o glass, yung stone, gagamitin po natin ng Diamond Selector 2 o kahit yung mumurahin lang po na nabibili lang sa online katulad ng Shopee o Lazada. Basta tignan nyo po muna yung mga comment doon sa seller bago kayo bumili kasi mahirap nang may scam. Yan po ay step 1. Ang step 2 naman po ay malalaman natin dito natin malalaman kung hindi ba synthetic o gawa sa laboratory, kasi kapag gawa po siya sa laboratory, nagiging kulay pula po yan sa UV light o ultraviolet light. Katulad po sa ibang video ko, may video po ako dati na tinitest ko yung synthetic o gawa sa laboratory na stone, nagiging kulay pula po siya kapag natamaan ng UV light kahit na kulay violet siya sa natural na ilaw. Nasa baba po yung link na video ko dati kung gusto nyo po mapanood. Ang step 3 naman po ay pagkuha ng specific gravity ng stone. Dito po natin malalaman kung anong klase pong gems yung hawak natin. Ulitin ko lang po, ang step 1 ay para malaman natin na hindi siya plastic o glass sa paggamit ng Diamond Selector 2. Ang step 2 ay para malaman natin na hindi siya synthetic o gawa sa laboratory sa paggamit ng UV light. Ang una po natin gagawin sa step 3 ay pagtimbang ng stone kung ilan yung grams niya. At ang pangalawa sa step 3 ay paglagay ng baso sa ibabaw ng timbangan na dapat po ay nakapatay muna yung timbangan bago natin ilagay yung baso na may lamang tubig. Dapat yung tubig ay lagpas po ng kalahati doon sa baso at buksan po natin yung timbangan. Dapat nasa grams po siya, nasa 0.0 bago natin lagay ang stone. Ay lagyan po natin ng tali. Dapat yung tali ay hindi mabigat kagaya ng sinulid. At kung may malaki kayong stone, kumuha po kayo ng biak na maliit at itali doon sa stone na kaya ng sinulid para hindi maputol, at huwag nyo po ipasayad sa ilalim.
Dapat nakalutang lang po siya at nakita po natin sa video kanina tumitimbang po siya ng 28.7 grams at ngayon ay 8.8 grams. I-divide po natin 28.7 grams divide 8.8 grams equals 3.26 SG or specific gravity. Yan po yung specific gravity ng stone, 3.26. At ang step 4 ay pag-search kung ano yung tugma sa specific gravity na 3.26. Tignan po natin yung kulay din ng stone at yun po specific ng jadeite 3.24 to 3.43 specific gravity. Pasok po siya sa jadeite na stone kasi yung specific gravity ng stone na tinitest natin ay nasa 3.26. At ang panghuli po ay may step 5 pa po ito. Yung pina-verbal report ko sa gemologist, hindi naman po sila pumayag na kumuha agad ng certificate. Verbal report muna bago pa certificate. 6K po yung nagasto ko sa pagpapa-verbal at pa-certificate. 3K sa verbal report at 3K sa pa-certificate kay Ma'am Jewel Crisostomo. Bago po tayo pumunta sa kilalang gemologist, itis muna natin sa sarili natin o mag-search kayo. Baka po kasi ang stone na hawak mo ay glass lang o kaya gawa lang sa laboratory o synthetic stone. Mas maganda po yung natural na stone kasi mas mahal yung halaga kaysa gawa sa laboratory na stone. Maraming salamat po sa panonood. Sana may natutunan po kayo sa video ko.